Walang makakadaan dito. Yan, ito na oh, mga palayan. Ha? Tama ba to? May slight right dito. Ano man si Google Map? Diyos ko po, ano ba naman to? Usok. Hindi ko alam kung malapit na talaga tayo. <laughs> Parang puro bypass road yung dinadaanan natin na. Turn right, pero ito, ba't ganun? Ayan, hello sa inyo mga halapips! Nandito tayo ngayon sa Meycauayan, Bulacan at para sa ride na to, ang destination naman natin ay nasa Bulacan lang din. Pero kung saan sa Bulacan, sa Pulilan, medyo dulo na siya, parang katabi na siya ng Pampanga. Ang oras ngayon, two thirty ng hapon. Tapos umalis ako ng alas dose kanina sa Las Piñas. Medyo may mga traffic, konti lang naman. Hindi siya yung kasing traffic ng normal na traffic ha. Kasi ngayon ay holiday. Ano ngayon? Um, hindi ko alam kung anong holiday eh. Basta dineclare lang to na holiday. Ah, October thirty-one, yon, bago mag araw ng patay, yon. May konting traffic, lalo na yung mga banda sa mga sementeryo. Yon, pero hindi pa naman ganun ka-traffic eh. Pero inaasahan ko nga mas maluwag-luwag eh. Eh, hindi. Nagkakaroon pa rin ng mga traffic. Ah, ano to? Traffic na ba to? Siguro dito lang to sa parang sentro ng Meycauayan. Yung may daan papunta ng N L E X. Ang oras na, na-late na ako ng alis ko. Dapat umaga ako aalis eh. Kaso lang, hindi ko alam. Parang na-late ako ng gising. Paggising ko, alas siyete na. Kasya ba to? Eh, maliit lang naman to si Pacquiao. Napaka-traffic. Parang mas matraffic dito kaysa sa mga dinaanan ko sa <laughs> Maynila. Hindi ko alam kung bakit ganito. Oh, nakalagpas din sa traffic na yun. Napakatagal, napakatagal nung hindi umuusad yung traffic na yun. <laughs> Yung iba nga nag-aano na eh. Yung nagka-counterflow na sila, yung ibang motor nakita ko. Eh di sinundan ko. <laughs> Pero syempre, joke lang yan. Hindi ko yun ginawa. Kasi wala namang video. <laughs> Nakakainis kasi, napakahaba talaga ng traffic. Wala talagang galawan kahit na nakamotor ka na. Yung haba oh. Hindi ko alam kung anong meron doon. Ba't nagkaroon ng traffic?
Siguro may sementeryo. Hindi ko alam. Ang ina-expect kong traffic nandito kasi pag nadaan ako dito sa lugar na to, yung parang sentro nila, lagi akong natatraffic. Pero ngayon wala. Actually, long weekend ngayon. Para sa akin, meron akong apat na araw na bakasyon. Friday, Saturday, Sunday, at saka Monday. Tapos pwede pa akong magkasakit para sa ikalimang araw, pang emergency leave. Plano ko sana na mag... Sorry. Plano ko sana na mag North Loop. Kaso nag-aalangan ako kasi long weekend tapos may holiday pa. Kaya alam mo yun, baka madaming tao na nagbabakasyon din doon. So imbis na ma-enjoy ko yung... Ay, naku. Na imbis na ma-enjoy ko yung lugar, baka wala lang, mauwi lang sa yung madaming tao, yung parang overpopulated. <laughs> O kaya mauwi lang din sa traffic yung mga biyahe ko. Kaya yun, hindi na lang ako nag-North Ride. So yung pupuntahan natin sa Bulacan, ah, farm yata siya. Hindi ko sure kung farm siya eh. Kasi wala namang farm na nakasulat sa pangalan niya. Tsaka yung lugar na yun, ah, dapat yun yung pupuntahan ko nung pauwi na ako galing sa Baguio Ride. Um, yun yun eh, mula Tarlac dapat magra-ride ako paban- papunta ng, yun nga, sa Pulilan. Kaso lang, minalas, Monday yung araw na yun, sarado sila nung Monday. <laughs> Malas. Pero ito ngayon, ah, doon tayo ngayon papunta. Sana maganda, sabi nila maganda daw eh. Pero sana maganda para sulit yung pag dayo ko ng Pulilan. Napakainit. Dito? Tama kaya to? <laughs> Kung saan saan na naman ako pinapadaan ito ni Google Map. Kahit na nakailang daan na ako dito sa Bulacan, sa mga kalsada dito, hirap na hirap talaga akong matandaan sila kasi hindi ko alam, parang puro <laughs> pasanga-sanga. Parang pumunta ka lang sa ibang lugar, iba na yung daan mo papunta ng Pandi. Tapos lumayo-layo ka lang ng konti doon simula sa pinuntahan mo, ibang daan na naman yung ituturo ni Google Map. Kaya madalas ako naliligaw <laughs> dito eh. <laughs> Ah, dito. Ay, parang papunta to ng bypass road ah. So dadaan ako ng bypass road.
Parang ano, kasi natatandaan ko tong lugar na to. Yan, itong parisan na to. Yan. Masarap din dyan. Kumain kami dyan dati eh. Dapat kasi talaga umaga ako aalis kanina. Mga alas singko alis na ako papunta dito sa Pulilan. Kaso lang, yun nga, hindi ako nagising. Sa dami ng ginagawa ko, <laughs> nakatulog na lang ako. Nagbabalot ako ng mga damit ko. <laughs> Paggising ko, <laughs> yung bag ko nandun din sa tulugan. Hindi ko na natapos yung mga binabalot ko. Nakatulog lang akong bigla. Hindi ko alam kung bakit. Siguro dahil sa ano, sa <laughs> lambanog. <laughs> Ah, ito nga oh. Plaridel Bypass Road. So dito talaga tayo pinapadaan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na bypass road na mukhang expressway. <laughs> Ang ganda kasi. Ayan oh, ang lakas niya mga expressway. Lalo na pag yung mga bandang Bustos palayo, kasi yung kabilaan nung puro mga palayan eh. Parang ganyan, no. Dito kasi medyo may mga building-building pa. May mga konting mga gusali. Pero ito, para sa akin, ang lakas nito maka-expressway. Kaya feeling ko, big bike to si Pacquiao. Kahit na hindi naman. <laughs> Kaya gustong gusto ko tong bypass road na to. Nakakatuwa. Turn left to stay on Plaridel Bypass Road. Ito na yung bypass road eh. Unless, ito rin ay bypass road. Huh? Plaridel Bypass Road din to. Sabi ni Google eh, continue Plaridel Bypass Road. Hmm, malaman to pag chinek ko sa map. Ako nililito nito ni Google Map eh. Plaridel. Ito pa lang, Plaridel pa lang pala to. Kala ko kanina pa tayo. Oh, yan, nagkaroon din ng lilim. Ang sakit kasi talaga sa balat ng araw eh. Yung init ng araw. Ah, ang ganda oh. Ang ganda. Gustong gusto ko yung ganyan, yung nasa pila kasi ang haba ng daan eh, tapos puro ganyan. Sa pila sa Laguna. Pulilan na kaya to? Wala akong mabasa eh. Ah, ito. May S M. Ano kayang S M ito? S M Pulilan. Yun nga, Pulilan Bulacan na pala. Ba't kanina nakalagay welcome to Plaridel? Ilang minuto lang nasa Pulilan na tayo. Parang ang bibilis mag ano dito no, sa Bulacan. Ang bilis ng mga palit ng mga bayan. Parang maliliit yata yung mga bayan nila dito. Kaya maya't maya may makikita kang welcome or thank you. Or nachitsempo lang ako sa mga maliliit na portion yung nadadaanan ko. Slight right. Ano yung slight right dito? Hala ka.
Ano yung slight right dito? Ano man si Google Map? O siguro ito, itong dito, tama ba? Kagulo naman ng intersection na to. Ano ba? Ito? Tama ba to? Parang check ko nga. Baka mamaya ito si Google Map. Nalito ko sa slight right na yan. Check ko yung map. Okay, tama nga itong tinuro ni Google Map. Tapos meron pang isa, eh, mas maiksi-iksi yung daan. Pero syempre, since nandito na, dito na lang. Tsaka, ayan oh, malawak yung kalsada. Mahirap kasi kapag ka isa lang yung linya, hindi ka maka-overtake. Lalo na kapag may mabagal sa harap, <laughs> wala. Mag, mag-aano lang talaga, magkakaroon lang, tala-, lang talaga ng mahabang pila. Pero dito sa ganito, di okay oh, di ba? Naka palit-palit tayo ng linya. Ano to? Walang nakasulat. Baliwag? Tama ba? Pero may nabasa akong baliwag. Baliwag, yung logo ng Baliwag. Hindi ko alam kung yung Baliwag ba na lechon manok eh dito nag-originate sa Baliwag. Wala lang, matagal ko nang naiisip yun eh. Tsaka yung Baliwag na bus, hindi ko alam kung sa Baliwag din yun, sa Bulacan. Pero yun talaga, yung lagi kong naiisip dati pa. Walang katapusan to, hindi to. <laughs> Walang makakadaan dito. Ano ba yun? Sa mga ganitong intersection pa naman, medyo mahirap kasi, alam mo yun, ah, hindi mo mararamdaman yung diwa ng Pasko dito. Yung tinatawag na pagbibigayan sa mga ganong intersection. Talagang wala, tigasan lang ng mukha sa ganun eh. Buti sila sumingit. Kasi ayokong gawin yun. Kasi nga, naka-video, ayokong maging masama ako. <laughs> Hindi, hindi ko ginagawa yun. Bihira lang, bihira. Ano to? Arko? Kaso walang nakasulat. O malamang baligtad. Nasa kabilang side yung ano, welcome. Mukha nga ring toll gate eh. Ano kaya yun?
Wala ring nakasulat. No? Tinitignan ko sa side mirror, wala. So ito, mukha, wala namang ibang kalsada. Bypass road din to. Parang puro bypass road yung dinadaanan natin na. Wow! Bangus. Ang sarap. Maya nga, try kong bumili nung daing na bangus tsaka yung isa, ano ba yun? Talaba, yun. Italaba, yun yung gustong gusto ko dito. Sana makabili pa ako mamaya. Maraming mga nagtitinda nung banda sa bypass road eh. Yung mga talaba, suso, ang dami. Oh, mukhang malapit na. Pinapakaliwa na tayo. Dito? Ha? Tama ba to? Ba't ganito? Parang ano siya, mga warehouse. Tanong ko nga dito. Dito po ba yung Pulongkabyawan? Diyan po. Sige po. Thank you, thank you. Okay, dito nga. Kala ko na-scam ako eh. Kasi iba yung paligid, ba't ganun? Para siyang ngayon nga, yung mga warehouse. Parang naalala ko yung dati kong pinasukang trabaho. Ano naman yun? Ah, may warehouse, warehouse din. Pero hindi ako yung turn right, pero ito, ba't ganun? Nabasa ko dito, oh. Eto, may mga kainan. Namo si Google Map, minali ako. Ah, ito nga. Oh. Dito sa kanan. Walang kwenta to si Google Map. San-san ako tinuturo. Ang galing. <laughs> Parang, wala lang. Parang sinauna.
Sa daanan pa lang papunta rito, ramdam mo na agad yung probinsya vibe. Pero pagdating sa loob, para kang bumalik sa lumang panahon. Ito ang Pulongkabyawan, isang agritourism at heritage site. Matatagpuan ito sa Barangay Inaon sa Pulilan, Bulacan.
Tignan natin kung ano yung meron sa silong. Ah, ginawa nilang parang museo. Sa silong ng bahay, makikita mo ang iba't ibang paintings, sculptures at mga lumang gamit sa pagsasaka. Hindi ko lang alam kung ano yung mga to, pero parang mga gamit sila sa pagsasaka. Ang daming mga paintings, oh. Medyo recent pa tong picture na to. Sa gilid ng bahay ay mayroong maliit na restaurant kung saan pwedeng magkape or kumain.
Ano yung longganisang Pulilan?
Ah, garlic siya, sir. Bawang.
Matamis?
Bawang.
Hindi, pero matamis? Hindi.
Ah, sakto lang, sir. Salty. Yes, sir.
Um, yung longganisa po. Yung green apple.
Pag-akyat mo naman sa bahay, isang tipikal na bahay ng Pilipino. Mula labas hanggang loob, pati mga gamit, puro gawa sa kahoy. Akala ko kanina mga malalaking agiw. Halloween design lang pala to. <laughs> Uy, may sungka. Ang laki. Meron kami niyan dati pero maliit lang. Sigay pa yung gamit namin, hindi yung bato. May mga makikita ka rin ditong mga gamit sa pagluluto, mga palayok, at mga lumang kasangkapan.
Hindi ko lang sure kung bahay din ba to. Hindi ako nakakita kasi ng ganito sa amin eh. Yan, luto na daw yung pagkain.
First time kong matitikman yung longganisang Pulilan. Masarap siya at mabawang. Paborito ko kasi yung bawang.
Maganda rin yung ambience habang kumakain. May tumutugtog na lumang kanta. Hindi ko nga lang alam kung ano. Pero ang sarap pakinggan kasi nakakadagdag sa experience. Sama mo pa yung mga farm animals na gumagala-gala dito. Sa pagpunta ko dito, pakiramdam ko talagang bumalik ako sa nakaraan. Yung panahon na malawak pa ang bakuran, may mga puno, may mga alagang hayop, dagdag mo pa yung bukid sa paligid, parang lumipat ka na sa ibang panahon. two hundred pesos ang entrance dito. May discount pa para sa P W D at senior citizen. Pero para sa akin, hindi matatawaran yung experience.
Nako, mukhang atakihin ako nitong gansa.
Misyon nila dito sa Pulongkabyawan na mapanatili at maprotektahan ang lugar na ito para hindi tuluyang maging industrial or commercial land. At sa panahon ngayon, mas mahalaga yung mga ganitong klaseng lugar. Tahimik, simple at masarap balik-balikan. Yan mga halapips, maraming salamat sa pagnood ng video na to at sana ay nagustuhan ninyo. Kung nagustuhan nyo ang video na to ay pakipindot na lang ng like button at kung gusto nyo pang makapanood ng mga ganitong klaseng video mula sa akin ay subscribe lang kayo dyan. Muli, maraming salamat at hanggang sa susunod na ride. Bye-bye!